Bukod sa Paoay Lake, dinarayo na rin ng mga migratory bird ang mga swamp ng Pagudpud. Gaya na lamang dito sa Barangay Saod. Hindi na kailangan pang gumamit ng aparato para makita ng mabuti ang mga ibon. Dahil mula sa gilid ng swamp, kitang-kita na sila. Ayon sa kanilang Municipal Tourism Officer, naging atraksyon na sa lugar ang mga ibon. Kaya ngayon, kasama na ang bird watching sa kanilang package tour.
In fact, uh, adu dagiti mga preser kadayjay nga klase iti wild ducks ko na ti D E N R ta iti amin nga uh, ili iti entero nga probinsya ito lang Pagudpud ti ayan na dayjay laeng.
Ayon naman sa Department of Environment and Natural Resources,
Konti monitoring, um, adda met one thousand five hundred nga mabilbilang uh, Philippine ducks, mm-hmm. Including jay piek na, dito'y ducklings nga makuna.
paalala naman ng sentro at lokal na gobyerno, huwag lalapitan ang mga ibon. May posibilidad kasing may dala silang virus tulad ng avian flu.